Where's the bolo? Ada datoy?
Layo din he. Layo tanong lagi.
Ha?
Ting layo man.
Kaya man ito. Tara, maray nga di. Excuse me, asa dapit ang bolo? Bolo. Ah, thank you.
Mga tulo siguro ka ano.
One,
Malila ko naman.
two, aw, didi.
Malila.
Nasa man ha ilarom hang pala to eh. Kay pala naman na di. <laughs> Pala, tapos,
Ano na ho? Wow.
aw amo nga nito, ilarom han. Adi, diri nga pala. Logo dito na klase oh. Kay iba no to. Ano man ma dulot na ini.
Lang, kasi man luwat.
Tagpira man to eh.
Parang kasi.
Mura lagi price.
Ito, ang gaan. Mataram logo diya.
Tagpira daw la ini.
Presyo lagi.
Amo na la ini kay mga gagmay. Ano to yan oh? Amo la man, oray na lain. Amo nga na din sa siring ni Kuan Sir Bin oh. Amo nga na sa siring ni Sir Bin. Artificial grass carpet. So ayun nga guys, bolo lang yung kailangan namin. Bolo lang yung kailangan.
Okay ba ya?
Ano man yung design luwat? Ah, mat. Edge mat.
Na.
Tao, ho, grass cutter ano to eh. Grass cutter.
No, actually, actually they can take the seedling from from the old farm, the farmer, right? The old, uh, then they can just spread behind.
And uh, para para sa to yan oh.
May magaan na diya. Butot-butot na di.
Hala, oho.
May, may magaan na diya.
Magaan na to eh.
Adi magaan na.
Nala. Di ra ba ito dahil matanggal ang pulo?
Mataram mo diya.
Eh.
Okay, mataram mo.
Mm. Adi. Maduha ka buok.
Adi magaan tiyaw ta.
Tagpira daw la ini.
Presyo.
Adi nala magaan.
Adi magaan na di.
Magaan lang guys, bulo. So adi usa. Duha la ka buok.
Di ba ganyan
Kay kung magdalos.
Adi na lang, okay. Ibang klase man na bulo ho.
Ayaw, adi. Bugat man ito eh. Adi, baga maganggaan la gamay. Ay daw, adi. Mas magaan na di.
Ibang klase na bulo, pasiring.
Adi na la, ano?
Tagdos-dos.
Ito eh.
Hmm.
Adi na la. Mm. Dalawa lang guys. Bibili namin. Agoy, adi, seeds. Kay magkuan to yo, kapitoy. Kay magtatanom kita. Anong maupay nga to may luyo? Haluyo naman la, diri man mangigustuhan kuan. Pitsay ha, ng pitsay.
Ore, hindi mo ito ma-open dito may banda.
Haluyo? Hello, Mauricio. Kaya ano amo laman ini tanan?
Ore, ore na balabol.
Ore man hira iba. Diri man ini makukuan siguro haluyo no? Cabbage.
Ay, kali dito makuha dito ma-open kay kuan tambong.
Dito na la, haranihan basurahan.
Ang basa na la ihol.
Yay, makarado kan halas to eh.
Amin, uncle.
Ano? Kadumdum lugod ako tanom pero amo la tinin tanom nga available. Gusto ko ana kukuan gud pichay. So, yun lang guys, yung bilhin namin. Magbabayad na kami. Ah, din mga tiles oh. May dabi nira din hisin toy. Tagpira daw ano, magkuan daw kita mangutana.
Dito dito.
Ha?
Dito.
Tara.
Dito.
twenty. Anda ko kuno na gigs. Aw ano to? Latoy oh, may nga natira mga student din hi ano. Di pa oh. Thank you. Ah, may dala tira oh lingkuran no. Tag two hundred fifteen na ito yan kuan stool. Wala ka mamahal man lang kuan. two hundred fifteen ang stool. Ano? Hala, nine thousand plus. Basurahan guys.